Magandang oras mga ka-Golden Boy, mga kababayan. Meron tayong bigyan ng reaksyon ngayon. Ito ang video ni Sangkay Janjan. Kudos kay Sangkay Janjan. Ito ang video na sinasabi niya na nakapagbayad si P B B M ng utang ni PNoy at ni Digong noong year twenty twenty-three at year twenty twenty-four. Ito'y na-vlog ko na noon pero walang nakapansin. Ngayon baka mapansin tayo through Sangkay Janjan. Ito ang video atin panoorin.
So eto mga sangkay yung malupit na good news na dapat po malaman ng sambayanang Pilipino. Mga utang ng mga nagdaang administrasyon, binabayaran po ngayon ni P B B M. Ito ang hindi kasi alam ng marami. Baka sabihin nyo fake news yan mga sangkay. Ayan po. Utang ni former President Noynoy Aquino at si Tatay Digong, former President P R R D or uh, Rodrigo Duterte, binabayaran po ngayon ng Marcos administration. Ayan po mga sangkay yung mga mababasa natin. Pero ito muna. Magkano ba talaga yung utang nila P R R D mga sangkay at ni Noynoy Aquino? Pinagsama na. Ayan po. Ang utang nila ay umabot po ng twelve point six eight trillion. May iba din mga sangkay information lumalabas na uh, nasa thirteen trillion daw po talaga yung utang na naiwan mga sangkay kay P B B M. Ibig sabihin, ito pong utang na ito, ito po yung pinasa kay P B B M. Pinagsama po yan mga sangkay. Yan o. Uh, pinagsama po yan na utang ng national sa pamumuno po ni former President Noynoy Aquino at former President uh, Duterte. Ngayon, magkano ba talaga yung utang ngayon mga sangkay? Ang utang ngayon, as of now, guys, sixteen trillion. Sa madaling sabi, ang nagiging utang pa lamang po ni P B B M ay nasa tatlong trilyon pa lamang. Okay? Tatlong trilyon. Pwede pa po itong madagdagan, pwede pa pong mabawasan mga sangkay. Ganyan po, ibig sabihin, maliit pa lamang po yung nauutang ni P B B M. So saan kumukuha ng pera? At ito yung malupit. Yung pamahalaan natin ngayon mga sangkay, nagbabayad ng utang. Hmm. Ayan po ha, mula po ito sa Philippine News Agency. Ayan. Utang daw po ng gobyerno. Ayan o, government debt payments up fifty-nine percent in January to October two thousand twenty-three.
Okay, so hindi lang yan. Pagdating ng taong twenty twenty-four ay umabot sa ninety-one percent Mahigit ang nabayaran ni P B B M na utang nitong dalawang presidente. So, muntik nang mabayaran, di ba? Lahat. Ah, ninety-one percent eh. At ito ang hindi gaanong nababalita kasi kinukontra kagad ng mga ano eh, ng mga Chinese D D S vlogger. Kinukontra kagad nila na fake news, hindi nakapagbayad, hindi totoo. Ganyan yung mga sinasabi ng mga D D S. Kaya yung magandang nagawa ni P B B M ay natatabunan dahil sa mga fake news na pinakalat ng, ng D D S at China para kontrahin ang mga magagandang nagagawa ni P B B M.
Ibig sabihin, mga sangkay, nakakapagbayad po yung, si P B B M ng utang ngayon? Yes. Siya po ang nagbabayad <laughs> ngayon sa mga inutang ng mga nauna. Isipin niyo yan, mga sangkay, may mga project. Diba? Ang daming proyekto ngayon. Eh, yung tulay nga po, mga sangkay, ng, uh, ng Cebu, uh, Davao City at Samal Island, mga sangkay, di ba? Yung dalawang uh, uh, isla na ito, ipagdudugtong sa pamamagitan po ng tulay. At matatapos po yan, mga sangkay, sa twenty twenty-eight. Continuous po ang pag-build up at pag, uh, pag-construct, mga sangkay, sa tulay na ito. Tatak Marcos na tulay.
Okay, so hindi lang yung Samal Island Interlink Bridge dyan ang proyekto ni P B B M na mga tulay ngayon. Ang isa sa pinakamalaking tulay ngayon na binibigyan ng budget ay itong Bataan Cavite Interlink Bridge, which is napakahaba nito at napakaganda. Nag-connect sa Bataan to Cavite ang uh, tulay na ito. Kaya napaka, napakaraming mega projects si P B B M, kasama na yung subway rail station sa Metro Manila, yung subway uh, train station, di ba? Yung railway na nasa ilalim ng lupa, na katulad ng sa Europe, ay ano yan, funded by JICA ng Japanese uh, construction firm, uh, government, sa government ang JICA. At ang JICA ay well-known yan sa pag-recover ng mga Japanese treasures na nakabaon noong World War Two. Kaya marami ang nagsabi na ang paggawa ng railway station na subway ng JICA ay kasama ng pag-recover ng mga ginto. Kaya nga funded muna yan eh. Hindi gumastos dyan ang, ang Pilipinas. Yan ay ginastusan muna ng JICA diyan. Ay baka hindi na magbabayad ang Pilipinas ng gastos sa proyektong yan na napakaganda. At hindi lang, mayroong gagawing bagong international airport uh, dyan sa Luzon, si P B B M. Pero hindi pa yata yan naumpisahan, pero nasa plano na yan. Okay, balik tayo kay Sangkay Janjan.
Do pinagplanuhan po yan mahabang panahon mga sangkay, pero si P B B M ang nakapagpatayo. Ito ha, two thousand twenty-three, nagbabayad na. How about twenty twenty-four, nakakapagbayad ba? Ayan mga sangkay. Ito po yung update. Government settles ninety-one point six percent of debt service for twenty twenty-four. Kita nyo na mga sangkay. Ngayon, hindi alam po ito ng marami sa ating mga kababayan. Ang buong akala nila mga sangkay, walang ginagawa yung gobyerno. At sa totoo lang, matindi itong ginagawa nila ngayon mga sangkay. Imagine ninyo, si P B B M lang pala ang solusyon para mabayaran yung utang. Kaya nga minsan, napaisip ako eh, teka lang, Mister President, ano ba nangyayari? Bakit ang daming pera ng pamahalaan at nakakapagbayad tayo ng utang? Kasi, ito nga pinag-uusapan po ito ng ibang mga motivational speaker. Sabi nila, tayo sa Pilipinas, yung gobyerno natin, utang lang ng utang ng utang ng utang. Wala pong balik. Di ba? Ganoon naman po ang nangyayari mga sangkay. Actually, wala naman po problema dyan. Lahat po ng mga bansa, mga gobyerno ng mga bansa, nagkakautang po talaga. Lalong-lalo na po sa World Bank. Unlike ngayon mga sangkay na nakakapagbayad na po tayo sa mga utang ng ating pamahalaan, may mga project pa. Yan yung isa sa malaking balita na dapat po natin talaga. Kumbaga, dapat po natin inaalam. Hindi po yung mga fake news. Alam niyo, nakakatawa pa nga, may kumakalat po sa social media. Sabi doon, ang utang daw po ni P R R D ay nasa seven trillion ata yun. Tapos kay P B B M, fifteen trillion. Anak ng tokwa, mga sangkay.
Okay, ang, nag, ang nagpalabas kasi niyan ay yung trolls ng China at D D S. Ang umimbento talaga ng fake news, kaya lumabas ang mga fake news ay ang China. Maninira yan. Kapag hindi nila kaalyado yung presidente ng bansa, titirahin ng mga trolls. Magpublish sila ng mga negative na mga, mga articles para maniwala tayo na may kasalanan talaga ang presidente. So yun yung kanilang style. Katulad kay Trump, tinira nila noong nakaraang eleksyon pa yung, yung hindi, hindi pa siya nanalo, yung natalo si Trump. Ang China ang nagmanipula, gumamit ng napakaraming trolls. Uh, three million trolls daw ng China ang uh, bumabanat kay Trump noon, kaya natalo si Trump through publicity ng mga fake news. Binubumbahan ng fake news. Katulad ngayon si P B B M, binubumbahan niya ng fake news eh. Eh kapag makapagbayad siya, ang dami kaagad ang mag-counter na hindi nagbayad. Gawa-gawa lang yan.
Kaya yan ang, ang masama sa China kasi uh, pumapasok siya sa mga internal affairs. Yung katulad nito sa politika natin ay nandiyan pa rin ang China. Ang outcome nitong ating election ngayon ay kasama pa rin diyan ang China na nag-back up sa mga D D S, sa gastusin at sa ano sa publicity ng mga fake news. At alam nyo ba, trivia lang ito ah, na ang pinakamalaking utang na presidente, ang grabing mangutang na presidente, triple ah, triple ang lahat ng utang. Kay, sabihin natin kay Emilio Aguinaldo, lahat ng mga utang ay walang makakatalo sa utang ni Digong. Kahit pagsamahin yung mga utang ng lahat ng presidente, ay kay Digong pa rin ang pinakamalaki. seven trillion lang. Lang ha, seven trillion lahat ang nautang ni Digong. Pero yung lahat ng presidente ang nautang ay six trillion lamang. Yun ang sinunod din ni PNoy. Malaki rin ang utang ni PNoy pero may mga nadagdag sa utang ni PNoy kaya umabot ng halos six trillion ang utang ni PNoy. At sila ngayon ni iba yung kay Digong kasi sa kanya lang talaga yung seven trillion. Kaya nang sinunod ni ano yan, ni P B B M ay nagiging thirteen trillion na lahat ang utang ng Pilipinas. Dahil kay Digong yan, kaya umabot ng thirteen trillion. Kaya gusto niyo bang ibalik yan? Digong yo. Okay, balik tayo. Tapusin natin tong video. Courtesy ni Sangkay Janjan.
Umabot po ng twelve trillion. Dalawa po sila ni Noynoy Aquino. Or almost nasa thirteen trillion na rin po mga sangkay. Pero ang malupet ngayon, nagbabayad. Hindi, eh, baka nga ang ikagulat natin dito mga sangkay, kapag nabayaran lahat yung utang ng uh, pamahalaan. Kapag ka nangyari yan mga sangkay, ay naku, ewan ko na lang kung hindi man laki yung mga mata ninyo. Kahit tayo sigurong lahat, magugulat tayo. Di ba? Ito po, ulitin ko, nagbabayad po ang gobyerno natin ng utang. At ito po yung good news.
Tama, napaka-good news niyan kasi ang talagang ano ni P B B M, isa sa mga gagawin niya sa Pilipinas ay hindi lang pagandahin muna ito. Kung alam nyo ang buong Metro Manila, ang EDSA pinaganda ni P B B M ngayon at ang Pasig River ay pinaganda niya. Yung bandang Binondo River yan, and then yung likod din ng post office sa Liwasang Bonifacio malapit sa Luneta ay Pasig River din yan. Nariyan yung Jones Bridge. Ang Jones Bridge ay napakaganda na ngayon, binago. Napakaganda, parang ano na eh, parang Paris na tingnan ang ano, itong Pasig, uh, yung bandang Pasig River dyan na malapit sa Binondo, sa Quiapo, Santa Cruz. Ayan, diyan kasi ako nag-aral ng high school noon eh, sa Manila. Kaya yan yung turf ko dyan, yung Binondo, uh, Santa Cruz, Quiapo.
Uh, yung mga lugar na yan. Uh, minsan ay naglalakad lang ako dyan eh. Tumatawid ako sa Jones Bridge, dumadaan ako sa Metropolitan Theater, and then uh, Luneta na. And then pagbalik ko, dadaan ako ng Liwasang Bonifacio, dadaan ako ng post office na napakalaking building. At sa likod niyan ay ano yan, cobblestone pavement na sinadya pagawa ni ni F M, ni Apo Lakay, para parang Paris siya tingnan. At ang mga street lamps diyan ay napakaganda, yung mga bakal na street lamps na parang sa Paris, parang sa Milan, Italy. Kaya kung ilalabas ko yung video na yon para makita nyo na para palang Paris ang, ang parte ng Binondo dahil sa pagpaganda ni Ferdinand Marcos noon, pero hindi napansin kasi pinabayaan ni Cory Aquino, nilumot, and then meron ng mga, mga, mga squatters na nakatira dyan. Ngayon wala na, tinanggal na yung mga squatters. Kaya napakaganda ng talagang uh, tatak Marcos eh. Kapag mga Marcos ang gumawa ay para talaga sa sa bansang Pilipinas, hindi para sa bulsa. Alright, so kung magpaalam na, maraming salamat mga ka-Golden Boy, mga kababayan, hanggang sa muli. Ingat kayong lahat. God bless the Philippines.